Tagumpay ang Gilas sa first window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers at magandang closing game rin ito para kay Japeth Aguilar na tuluyan na ngang nagretiro sa Gilas team. Natuwa tayo sa resulta ng Gilas dahil yun nga, nakuha natin ang dalawang panalo kontra sa team ng Guam na magbibigay sa atin ng kasiguraduhan na aabot tayo sa next round. Hirap tayo laban sa team ng New Zealand at Australia at lalo naman na mahihirapan ang team ng Guam, kaya inaasahan na nga na sila ang malalaglag sa group stage, pero yung experience ng Guam dito sa FIBA World Cup Asian Qualifiers ay isang eye-opener at magandang experience para sa kanilang team na magagamit nila para sila nga ay mas lalo pang lumakas sa paglalaro ng basketball. Justin Brownlee, Dwight Ramos, Chris Newsome, Q M B ang mga top scorers natin at halos lahat nga ay may ambag sa opensa. Ginamit na naman ni Coach Tim Cone ang kanyang twelve players. Maganda talaga na gamitin si Dwight Ramos sa guard position, merong skills at magandang height sa position na ito, isa sa maaasahan natin sa laro. Maraming players ang Gilas na naging maganda ang takbo ng kanilang opensa, dala na rin ng maganda nilang kumpiyansa at walang gaanong pressure na nakaaapekto sa kanilang laro. Pero kapag ang New Zealand at Australia na ang ating kalaban ay kitang-kita natin yung pressure sa Gilas team dahil iba talaga ang laro ng N Z at Boomers. Magkakaroon naman ng upgrade ang Gilas sa second window. Meron na tayong Kai sa mga oras na ito. Kung aabot pa nga si Ange ay maganda, pero sa nakikita natin ay sa mid-month na nga next year magiging local itong si Ange Kouame dahil sa proseso nga rin kagaya ng nangyari kay Q M B, at kung hindi pa nga bigyan kaagad ng approval ang kanyang apela ng FIBA ay baka matulad nga ng tuluyan kay Q M B itong si Ange Kouame na kakailanganin pa niyang kumuha ng sariling abogado na magdi-defend nga sa case niya dahil marami talaga ang naging local player ng ibang bansa dahil sa ten years residency guideline. China Basketball Association, mga pinakamalalakas na local players mula sa liga nila ay nahuhuli na nga sa larangan ng basketball sa FIBA. Sunod-sunod na nga ang talo ng China mula sa Gilas na nagpaiyak sa kanila ay South Korea naman ngayon ang nagpaiyak sa kanila, dalawang sunod na laro na tinalo ng South Korea ang team ng China sa first window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers, indikasyon na hindi maganda ang nangyayari sa kanilang national basketball team. Manganganib pa nga yata ang team ng China ngayon dito sa group stage pa lamang dahil Japan ang isa sa kanilang susunod na makakalaban at baka maisahan pa sila ng Chinese Taipei kapag nagkataon. China ang laglag kaagad sa kanilang grupo. Ang Gilas naman ang nangunguna sa standing sa Group A dahil na rin sa laki ng lamang nila kontra sa team ng Guam, pero magbabago ito sa next window dahil na rin sa matatambakan nga rin ang team ng Guam kontra sa team ng New Zealand at Australia at dihado rin tayo laban sa dalawang teams na ito, pero yung upset win ay posible kapag meron na ngang isang Kai Sotto sa ating national basketball team. Performance ng Gilas players natin, wala tayong masabi, halos lahat sila nagpakita ng magagandang plays at kailangan nilang maipakita ito laban sa team ng New Zealand at Australia na susunod nating makakalaban. Justin Brownlee pa rin Ang ating naturalized player at Bennie Boatwright kakailanganin nga rin ng oras para sa ensayo katulad ng ginawa ni Coach Tim Cone sa ibang Gilas players. Magiging practice player na muna sila ng ilang sessions bago sila mabigyan ni Coach Tim Cone ng slot sa Final twelve. Excited naman tayo sa muling pagbabalik ni Kai, maging siya ay ang gusto nga lang niya ay makapaglaro ulit, pero bigyan lang natin ng emphasis na ang go signal nga ay manggagaling pa rin sa kanyang doktor kung naabot na ba nila ang maximum best condition ni Kai sa paggaling ng kanyang tuhod, at kung naabot na nila ito ay wala na ngang dahilan pa para hindi makapaglaro si Kai. Pero kung hindi pa nga, possible rin na ma-extend pa ng konti ang kanyang recovery time. Kung nagawa naman ni A J Edu na makabalik at makapag-perform ng mabuti ay kayang-kaya nga rin ni Kai Sotto, at nakikita pa nga natin si A J Edu na talaga namang nakikipagpisikalan sa loob ng paint sa kasalukuyan, pero yung sign na galing siya sa A C L injury ay hindi mo nga nakikita dito kay A J Edu dahil na rin sa laro na kanyang pinapakita, solid pa rin hanggang sa ngayon. Next goal natin kahit makaisa man lamang laban sa team ng Boomers, kung hindi naman kaya ay sa team ng Tall Blacks kung kaya nating manalo laban sa dalawang teams na ito sa second window, di mas mabuti. Pero yun nga, kakailanganin natin ng magandang preparasyon, malakas at kumpletong lineup para sa mas mataas na percentage na manalo.